Hello mga bakla! Nandito na naman si Ate Chichi nyo. Let's tackle about sa Czech Republic. Kung maganda ba dito, kung anong buhay dito, tsaka yung mga experience ko na rin dito. Nung dumating ako dito sa Czech Republic, grabe, sobrang na-amaze ako kasi sobrang linis. Yung kalsada nila sobrang linis, wala ka talaga makitang basura. Yung mga tao sobrang disiplinado nila. Hindi ko lang sigurado dun sa ibang lahi kasi marami na ding ibang lahi dito sa Czech Republic. Hindi lang yung lahi nila tsaka yung Pilipino. Kung tatanungin nyo kung maganda dito yung lugar, sobrang ganda. Sobrang tahimik, may peace of mind ka. Yung tipong marerelax ka paglabas mo ng bahay nyo, marerelax ka na kaagad. Baka naman sabihin nyo, ang OA ko magkwento, pero totoo talaga. Kasi doon sa lugar namin, paglabas mo, puro tambay, puro ingay na sasakyan, puro basura. Pero syempre, bilang normal na tao, na humanga lang naman ako sa kagandahan dito ng lugar. Pero dahil OFW tayo, syempre yung sahod yung uunahin natin kung okay ba yung sahod o hindi, di ba? Pag-usapan muna natin yung lugar dito bago yung sahod. Sa susunod kong video or pag nag-request kayo, itatakal natin yung sahod, yung company. Pero sa ngayon, yung lugar muna pag-usapan natin. At saka yung dorm ko nga pala, yung bahay na tinira namin, okay naman siya, ang ganda. Hindi mo lubos akalain na makakatira ka sa ganung bahay. Kasi pag nasa Pilipinas ka, pag ganun yung bahay mo, yayamanin ka na kaagad eh. Medyo pricey nga lang siya kasi ang bayad namin sa bahay, 6,300 crowns. Crowns yung pera nila dito kung tawagin. Kung magkano yun sa peso, depende kasi sa palitan. Minsan, sobrang baba ng palitan, 2.40 lang, 2.39. Pero naka-experience na rin kami ng 2.50, ganyan, 2.52. Sobrang laking bagay ng point kapag nagpapadala. Kaya kung tatanungin nyo kung mataas ba cost of living dito, ang masasabi ko dyan is depende yan sa tao. Kahit naman saan bansa ka pumunta, kung sobrang luho mo, sobrang gastos mo, walang mangyayari sa sahod mo. Yung age nga pala dito, kapag nag-a-apply ka, wag po kayong mag-alala kasi meron po akong kasamahan na 47 something na ata, 48, nakapasok pa rin po siya dito. Kaya wag po kayo mawawala ng pag-asa mag-apply papuntang Europe. Yung mga medyo may edad na po dyan, pwede pwede pa rin po.